Nag-text ang uh, nanay ko sa akin ngayon. Sa totoo, natawa ako. Bakit? Sabi sa akin sa text. Ang text niya ito. Parang ipapal, ipapa-drug test ang lahat ng magpa-file ng candidacy. Ang sabi, ang tanong ko sa kanya, bakit sa akin mo sinesend? Anong dahilan? Bakit sa akin isinesend? So, hindi pa siya sumasagot, pero biglang naisip ko, bakit kailangan i-drug test ang maglilingkod? Anong masama kung nagsashabu yan, nagko-cocaine yan, nagmamariwana yan, nagra-rugby yan, o nagkakatol man yan? Ano masama doon? Eh, maglilingkod ka lang. Ano pinagkaiba ng drug sa alak at sigarilyo? Pareho lang masama yun. Kung ako presidente ng bansa, bawal ang drugs, bawal ang sigarilyo, bawal ang alak. Wala nang pwedeng magbenta. Ipagbabawal na lahat, masama pala eh. Lahat ay ipagbawal. Pero una, bago yon, huli na yon. Ang, ang una dito dapat ano? Kung ako presidente ng bansa, o ako, ako COMELEC, ito panawagan po sa COMELEC chairman. Huwag po tirang tanga. Dapat po tirang aning. Ito po yon, ano? Mister COMELEC, huwag niyo pong ipa-drug test. Ang gawin niyo po, ipa-lie detector test niyo po ang lahat ng gustong mag-file ng candidacy ngayong October. Bakit? I-lie detector test kung sila ay tunay na maglilingkod lamang o kung sila ay magnanakaw lamang. Yan po, isang hamon sa inyo, Mister COMELEC Chairman. Yan po ang ano, eh, napakalaking hamon ko sa inyo. Huwag tayong magpanggap, maggaling-galingan. Tunay sa puso dapat ang paglilingkod, hindi pagnanakawan ng ang, ang, ang kabal. Kawawa po taong bayan. Puro tayo kabugukan. Ako sa totoo, yung labang ko ngayon eh. Hindi drugs at uh, hindi pagsisinungaling ang problema ko. Ang problema ko yung COMELEC eh. Yun ang uh, yung advice ng mga consultant eh. Ang tao naniniwala ako hindi kayang bayaran, hindi mabili. Ang panakot pa sa akin ng mga nag-a-advise eh, yung COMELEC ang bantayan mo. Yung COMELEC ang baka mabili. Diba? Tingin ko, dapat ang ipalay detector test kasama eh, COMELEC eh. Tingin ko eh. Ngayon, panawagan to sa COMELEC. May dumating ng matapang, magsasalita sa inyo. Na, hindi pwede, hindi puro kayo umiiling. I-drug test, i-lie detector test. Naku, Diyos ko. Kayo po ang dapat iayos, hindi po ang nanunungkulan, mga bossing. Pag tinupo kayo, yun na yan masasabi ko. Once na merong ganong style ngayon, ay nako, baka, baka nako, hindi ako papayag. May katapat na po kayo, maniwala kayo.